Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Maaga po tayo sa ilog. At ngayon po ay mag-aalas sais na po ng umaga. Mamamandaw po muna tayo bago maghatid po sa mga bata. Ah, maganda na naman po ang panahon. Sana po tayo ay may mahuli. Tayo po ay nagkape lang mga FarmVin. Bago pumunta sa ilog at medyo malamig ang tubig. Kailangan po ay mainit ang sikmura bago lumusong din eh. May dala po tayong kawayan yan oh. Balagwitan po yan. Wari ko po mga FarmVin, summer na. Ang panahon po ay ano ayan oh, laging asul-asul po ang langit tapos ay may medyo may hangin. Yan po ay ano na, may summer na. Ara po yung unang tayo natin yan oh. Ating sana may huli po. Kukunin na ari. Sana po ay may hipon or katang. Ano kaya? Ay, hipon mga FarmVin oh. Maganda nga pala itong pain. May huling hipon po oh. Yan oh. Kaya lang ilang piraso. May dalawa ata. Walang katang. Hindi napasok ang katang pagka ano. Hindi niyog ang pain. Kailangan pala may niyog din po. Kailangan din po pala may sunog na niyog para ano, kumbaga ay may mahuli tayong katang. Mabango po yung ganun ay. Hipon, pero okay na rin po ito. Salamat po. May hipon tayong nahuli. Ayan. Ari po ay sabuhan mga FarmVin, no. Baliti po, tabi po. Ang daming baliti oh. Ang daming bunga ng baliti po oh. Kaya ang mga ibon dito ay maagap din. Yan, dami oh, yan. Nanginginain. Ang dami oh. Kaya puntahan po ang ibon oh. Pati uwak. Oh. Ang daming bunga po oh. Yun. Nanginginain. Ang daming iba't ibang uri ng ibon.
Hmm. Para po yung pangalawa natin. Yeah. O kaya may huli. Ay, hipon din po mga FarmVin. Walang katang. May hipon din. May isa. May panlahok naman po tayo sa gulay. Hindi naman po nasiro. Ayos pa rin. Kala ko'y wala po ay. Pangatlo po mga FarmVin. Ayun. May katang po at hipon mga FarmVin, no. Ayos. Mahipon na po pala uli dito mga FarmVin, no. Kada time po mayroon ay may huli. Ay, salamat po sa huli. May libreng ulam tayo. Para po yung ating pang-apat na tain.
Kala ko po ay itong Agosto lang ang mahipon. Meron na po pala ngayon kahit Marso. Yun, dami din po mga FarmVin, oh. Effective nga po pala itong ating floating feeds, oh. Ayos, may huling hipon. Yan. Ay sampu itong ating ano, tain. Ay kung may tigisa, adi may sampung piraso na. Yung iba naman po ay hindi lang isang huli. Ayun po yung panlima, oh. Lapad ng bato. May huli kaya ito? Wala ata. Ba't walang napilantik? Ay, mayroon din po. Ayos, mayroon. Yeah. Dito muna. Ano po yung pang-anim? Nandiyan po yung lima sa may ating ano, paliguan po. Andito po yung lima sa pataas naman po sa may kubo natin. Gawa ng din sa pagitan po dito ano ay mabato. Wala po tayong lagay diyan. Sa medyo matining lang tayo naglalagay po nito ng mga pain. Katulad po nito. Medyo may tining. Yung hindi po malagaslas. Yun, ay daming katang po, oh. Yan, katang hipon. Ayun, ganda. Salamat po. Hmm? Yeah. Effective nga pala. Kailangan po pala ano, kahit may tigagalawang piraso na ano, sinunog na ano, binangin na niyog po. Mas maganda sana. Mamaya, doon sa pababa po tayo ng tubigan maglalagay. Para may katang. Masarap din po yung katang. Ari, ari. Pangpito natin. Magkakalapit lang din po yung ibang tayo. Pero may huli din. Meron. Oh. Ay hipon din. May ano ay, yung sungot. Ay katang. Walang hipon. Ayos pa rin.
Ari yung pangwalo po. Yun. Ay, hipon din po. Hmm. Yun, natilsi kayo. Ayan. Napitik-pitik. Ayos na. Nandun po yung dalawa. Sa unahan. Madulas lang po talaga ang bato. Talagang. Tayo-tayo din. Nakuha na po natin lahat mga FarmVin yung ating tain. Ito po, kumpleto po, sampung piraso. Yan po. Yan. Ating itataktak na po doon sa may tapahan po doon. Kukuha lang po ako ng planggana sa baba para makita po natin yung ating mga huli mga FarmVin. Yan. Maya maya po uli. Yan. May planggana po tayo diyan. Mataktak na po. Yun. Yan, may huli. Yun. Katang. Nasaan ang hipon? Ayun, magpaiwan. Hmm. Hipon po. Hmm. Mamaya ating ilalagay po ulit ito. Lalahok natin ng ano. Sasamahan po natin ng niyog. Yun. Yun. Dami oh. Dami hipon po oh. Lima sa isang tain. May katang din po. Yan, salamat po sa blessing ng ating ilog. Masipag nga lang po maglagay ng yun. Tain ay iya. May libreng ulam na. Hindi naman po siya kalakihan ng mga hipon pero okay na po. Ganyan po talaga kalalakihan. Mayroon din ako eh. Hmm. Tatlo. Apat. Madami-dami ang hipon.
Mm. twelve na naman po ang ating ulam. Ano po kaya masarap na luto din eh. Tayo po may kalabasa eh. Nabili po nung isang araw. Pwede ilahok po natin dito. Ginataan, masarap din po. Ara po yung ating nahuli mga FarmVin oh. Ah, madami-dami din po. Hipon at katang po oh. Ilang kaya ang hipon? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu, dalawamput isa, dalawamput dalawa, dalawamput tatlo, dalawamput apat, dalawamput lima, dalawamput anim. Yan, dami po oh. Yan. Oh. Tuwa ang mga bata nito. Yan. Mamaya po tayo magluluto kung anong magandang luto din eh mga FarmVin. Maya maya po uli mga FarmVin at tayo mahatid ng mga bata sa school. Ano po. Oh. Salamat po sa blessing. Bye bye po muna.